Inanunsyo ni Governor Aurelio M. Umali sa harap ng mga kawani ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang pagpapatupad ng pagtaas ng kanilang sweldo simula October one, twenty twenty-four sa ginanap na flag raising ceremony na pinangunahan nito nitong Lunes ng umaga, September thirty, twenty twenty-four sa New Capitol Lobby, Singalat, Palayan City. Ayon kay Governor Umali, ang pagtaas ng sweldo ay alinsunod sa mandato na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong August twenty twenty-four na kailangang ibigay ang dagdag sahod ng mga kawani ng pamahalaan. Hahatiin aniya sa apat na tranche ang nasabing dagdag sahod. Ayon kay Gov Oyie, simula nang maupo siya bilang gobernador ng lalawigan, una niyang binigay ang mga benepisyo ng mga empleyado, gaya ng kontribusyon sa G S I S, at taon-taon ay sinisiguro niya ang mga bonus ng mga empleyado at pagtaas ng kanilang mga sahod.
But despite of the challenges as far as financial feasibility is concerned, we were able to provide to each and every employee what is due. Sapagkat ang aking paniniwala, paano ko lalabas upang mangako at gumawa kung yung mismong bahay ko ay hindi ko kayang bigyan ng tunay at ganap na respeto at pagmamahal.
Hinamon din ni Gov Oyie ang mga L G U na ipatupad ang nararapat na dagdag sahod para sa kanilang mga empleyado.
Hinahamon ko ang lahat ng L G U sa Nueva Ecija. O perhaps, kahit mga L G U sa ibang mga probinsya. Because mula nang umupo si Umali, lahat ng increases mandated by the national government, kauna-unahan tayo na i-implement sa Nueva Ecija. Years after years, whenever there are bonuses, hindi po pumapayag si Umali na hindi maibigay sa ating pong mga kapwa kawani. And that is exactly why I challenge all the L G Us in Nueva Ecija. Hindi po lahat ng L G U sa ating lalawigan ay naibibigay sa empleyado ang dapat sa empleyado. I challenge everyone, let us open our books and stand by our performance.
Binigyang diin din ni Gov Oyie na unahin ng bawat L G U ang kanilang mga tahanan o ang kanilang mga empleyado na kasama sa paglilingkod sa mga mamamayan.
Obligado to. Kung kaya lang ng pananalapi. Kung kaya lang ng pananalapi ng bawat L G U. That is why most of the L G Us sa Nueva Ecija hindi ma-comply sa increases sapagkat importante bago ka mangako sa labas, unahin mo ang bahay mo.
At yan ang Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.